Ah, grabe na yung ulan, no? Lakas, oh. Ang dilim, ang dilim, ang dilim, ang dilim. Lakas ng ulan, guys. Baha na, oh. Grabe ulan to, no?
Ilang ano na to? Pang-apat na araw na.
Lalim sa Roxas Boulevard. Sa may kanto ng U N, grabe.
Hindi, hindi yan malakas ang alon. Baha lang.
Ang ang ginawa ko, dito ako sa pinagilid, sa may malapit sa gutter.
Mag-ross ka?
Oh, Roxas Boulevard. Hindi ka man makadaan sa top. Ang lalim ng tubig sa top.
Parang makatayutaan na yung baha.
Sa top tayo dumaan?
Ano sa ano? Eh, dati dinadaanan natin.
Ay, di ako dumaan doon kasi baka ako may mababaw doon eh. Roxas Boulevard, dinaanan ko. Grabe, ang lalim.
Wala man, mas mababa yun kasi malapit ng dagat eh.
Oh. Ina Mix Vlog, mega love shoutout. Magandang hapon, magandang hapon. Grabe ang ulan. Pag yan ganyan diretso, baha agad yan dito. Eh, lakas ng ulan mga kabayan, no? Ang dilim. Marami pong salamat. Ina Mix Vlog, thank you. Lakas ng ulan, grabe. Pag ganyan, dire-diretsong ganyan, ako malalim yan mamaya dito. Baha na yan sigurado dito malalim mamaya. Sa U N, di makadaan doon ang sakyan. Malalim ang tubig sa U N. U N Taft Avenue, malalim ang tubig, guys. Baha na doon, oh.
Di madaanan yung ano guys, Taft Avenue sa may U N Avenue. Taft Avenue sa U N, di madaanan. Ayun, baha na oh. <laughs> Punta tayo doon? Ano, punta tayo doon? Sige, silipin mo. Sila Ate Melvin, nandun sa barangay two seven two. two seven two sila, doon sila nagla-live. Dito, baha na rin dito eh, ayan oh. Oh. Malalim na rin tubig dito banda. Ayan oh. Oh. Oh, sigurado malalim na tubig doon. Malalim din yung papunta doon. <laughs> Malalim din yung daanan papunta doon. <laughs> Saan tayo dadaan? Espanya. Lalim ng tubig sa Espanya. Malalim ng tubig sa Espanya.
Ano ba, layo yun.
Ah, dumating na ba? Congrats! Dumating na yung kapote mo eh. Ito, baha na rin dito, yan oh. Oh. Sa Roxas Boulevard, doon ako dumaan sa may U N, ang lalim ng tubig doon. Sa top, hindi makadaan doon. Malalim ang tubig sa top. Sa U N, sa top. Dito ako dumaan sa Roxas Boulevard. Sa Roxas Boulevard ako dumaan. Tapos gilid-gilid. Umuwi na kami kasi malalim na rin yung tubig doon sa Pasay. Sa EDSA Magallanes nga eh. Ang lalim ng tubig doon, di madaanan. Problema kung punta tayo doon, dadaan. Baha man dito sa Espanya. Saan tayo dadaan papunta doon? Ewan ko dito sa monumento kung makadaan dito. Kaso lang malayo na, ikot na yung malayo. Ikot tayo. Punta na ba tayo ngayon? Kasi pag dito yan sa may ano, wala tayong madaanan dito sa Espanya, baha yan eh. Saan kayo dadaan?
Ha?
Saan kayo dadaan?
Ang alam eh.
Pagpunta kayo Marikina, saan kayo kami dadaan dito?
Tapos ka Marikina.
Oo.
<laughs>
Saan kaya di baha na daanan ba? Alam ko dito, banda, banda
Oh.
baha, ah?
Balong L R T.
O, kukubo, commute ka eh.
Ha?
Commute.
Kukumiyot? Ay, mag-M R T ka.
Ay, commute. Magmotor nga, hindi mag-commute.
Diyan nga, sa ano? Baka, baka madaanan mo yung ilog doon sa ano.
<laughs>
May yung sa may karugtong na San Juan River.
Kasi pag dito ka dadaan sa Santa Mesa, baha yan eh.
Oo. Lalo na Araneta.
Baha Santa Mesa eh. Ha?
Tubig?
Araneta, baha din eh.
Lalo na Araneta.
Bawal yung tubig. Ano yung mak? Ano mo, babad mo. Para maano na. Buwas ito.
Nakalimutan ko.
Pati nalimutan yung map. <laughs> Pati lalagyan. Ano? Hindi pa ba pa yan? Hindi pa tayo, hindi pa tayo kakayan.
Alam ko madaanan ito. Pag ikaw, pag dumadaan, pag pauwi sa inyo, saan ka dumadaan?
Santa Lucia ako, di ako makadaan sa Lucia. Kaya nakikita ko sa video ngayon, sobrang baha doon papunta kami.
Ah, papunta rin?
Sandigan.
Ma malalim din?
Oo.
Ah, malalim daw, idol. Ito, Santolan to na uwi. Ayan, oh. Ito, Santolan to na uwi. Santolan.
Ano ko, hindi. Pag dito ako sa may Litex, sobrang hirap.
Ah.
Traffic siguro malala dyan. Kasi taas na tubig ngayon eh.
Oh.
Eh, pag L R T ako, wala. Alam ko wala L R T.
Oh, walang L R T.
Oh, hindi, I mean, wala, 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 walang baha.
Ah, walang bahay, L R T. Oh.
Pag paano, papunta dito sa Commonwealth, bahang baha. Nakikita ko sa mga post eh.
Ah, ma baha sa Commonwealth. Eh, pagpunta kami Marikina, saan ang daanan namin ito?
Sabi ko, ito, L R T.
Ha?
Lalim na ng baha.
Ba, hanggang dito yan mamaya.
<laughs> Kaya nga kanina, ang lalim na dito kanina eh.
Ah, malalim na kanina?
Oo, oh, lalim dito kanina. Siguro, diyan na, diyan sa may dilaw.
Dito, ninabot hanggang dito eh.
Nung nakaraan dito na. <laughs> Kanina, diyan sa dilaw oh.
Like, like naman mga kaibigan, mga bayan ng ating live. Ay, grabe no.